G! Ano yan?
Lazada. Lazada.
Lazada?
Lazada. Order.
Order? Bakit nag-order ka ng Lazada?
Yeah, Lazada.
Parang hindi naman Lazada ang order ko. Shopee yun.
Shopee?
Opo, Shopee. Patingin nga. Hindi. Tingin nga, bubuksan natin. Ayan. Bubuksan po namin. Pero parang ang alam ko yung order ko to, yung ano to, BP.
BP?
Opo, BP.
Ah, BP!
Opo, pang monitor sa blood pressure kasi nasira yung ano natin, BP nung nakaraan.
Buksan.
Buksan nga natin. Ayan.
Tingin. Ugad, piti. Piti.
Wait lang.
Ah, piti!
Ah, okay. Ang BP. Thank you, seller.
Ang kaya, Mama.
And bait-bait pa naman din yan nagdala kahapon. Ngayon lang namin binuksan mga fish.
Buksan. Wow! Wow!
Oh, diba?
Ganda!
Ayan.
Piti.
BP. Oh, diba?
Wow!
Ang cute.
Cute.
Sige, okay.
Eh, piti.
BP yan, hindi yan PT.
Ah, piti. Agay. Agay. Ganda.
Ganda. Maliit na, maliit na to siya kasi nung ano. Kuha ka ng charger dun, eh. Try natin. Dali na. Try na natin, dali. Kuha ka ng charger dun. Charger yung itim, dali. Bilis. Ayan. Itatry po natin mga bish. Okay po siya. Dali na, G! Ah, sige. Oh, ibang charger.
Charger?
Ang charger niya mga bish ay TFC. Ayaw mo na, wag mo na. Ay, ba?
Try po natin mga bish.
Try.
Ayan po, i-BP na po natin. Start.
Go.
Ayan. Ayaw, umalis ka dyan. Kulit, ayaw, alis ka nga dyan. Anong galawin? Ano nga galawin? Makulit kasi mga bish sa likod ko. Ayan, tingnan niyo po ang BP. Mataas pa rin mga bish. 130/80. Pero okay na rin po yan mga bish. Kahit papaano ay bumaba ang aking dugo. Yan, okay na po ang ating BP mga bish. Kaya ayan, thank you sa seller. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video mga best. Thank you so much and thank you for watching. Bye! God bless you all.